He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Dahan-dahang inangat ni Lara ang kanyang kamay, nanginginig, at itinapat ito sa lumulutang na telepono. Sandaling huminto ang lahat, ang ulan, ang hangin, maging ang kampana. Tahimik ang mundo, para bang siya na lang ang natitira. Hawak na niya ang telepono ngayon. At sa kabilang linya ay narinig niyang muli ang iyak ng bata. Ngunit kasabay nito, isang boses na pamilyar, mahina, halos maputol. "Ate, huwag na, hayaan mo na ako." Boses ni Marco, malinaw, totoo. Nanginig ang puso ni Lara. "Hindi ko kaya, Marco, ikaw na lang ang natira sa akin." Ngunit unti-unti, ramdam niya ang bigat ng telepono. Parang dinadala siya sa kailaliman. Habang ang rosaryo sa kanyang palad ay nagliliwanag ng mahina. Napapikit siya, mahigpit na hinawakan ang rosaryo. At marahan niyang ibinagsak ang telepono sa sahig. Sa isang iglap, sumabog ang liwanag mula sa altar. Sumilaw, at nilamon ang dilim ng buong simbahan. Pagmulat ng kanyang mata, wala na ang telepono. Wala na rin ang nilalang, wala na ang kundiman. Nasa tabi na niya si Marco, nakaluhod, humihingal. Buhay, nanginginig ngunit ligtas. Yakap silang dalawa, parehong umiyak. At sa labas ng simbahan, biglang huminto ang ulan. At sumilip ang unang sinag na umaga. Naglakad silang palabas, magkahawak kamay. Dala pa rin ang bigat na mga tanong na hindi na masasagot kailanman. Ngunit alam ni Lara sa kanyang puso, hindi na niya kailanman sasaluhin ang huling tawag. Huling tawag. Sa gitna ng madilim na gabi, kumunog ang telepono sa lumang bahay sa Maynila. Isang tawag na hindi inaasahan, isang boses na matagal nang nawala. "Anak, uwi na ako." Nanigas si Lara, hawak ang lumang telepono na nanginginig. Ang boses na iyon, matagal na niyang inilibing sa alaala. Ang kanyang ama, na matagal nang iniwan sila, na akala niyang patay na. Huminga siya ng malalim, nangingilid ang luha. "Hindi totoo to. Sino ka?" Ngunit sa kabilang linya, may maririnig na tugtog ng kundiman, pamilyar na pamilyar sa kanya. Ang kantang iyon, laging kinakanta ng kanyang ama bago siya matulog noong bata pa siya. Sa labas, umulan ng malakas, kumakabog ang bubong ng yero. Lalong bumigat ang hangin, parang may nagmamasid. Muling nagsalita ang boses, mas mahina ngayon. "Lara, kailangan mong pumunta sa lumang simbahan sa Intramuros bago maghating gabi." Nabitiwan ni Lara ang telepono. Tumatakbo ang isip niya, sino ang nagbigay ng tawag na iyon? Bakit ngayon? At bakit sa lugar na iyon? Lumapit ang kanyang kapatid na si Marco. "Ate, kanina pa kumakalog ang pintuan. Parang may kumakatok." Nagkatinginan sila, pareho ang kaba sa dibdib. Sabay silang lumapit sa pinto, dahan-dahang binuksan. Walang tao sa labas, tanging ulan at malamig na hangin. Pero sa sahig, may isang kahon. Lumang kahon na yari sa kahoy, may ukit ng krus sa ibabaw. Binuksan nila ito, at sa loob, isang lumang rosaryo na kulay itim. May nakasulat sa maliit na papel. Huling tawag.
Alas dose ng gabi. Huwag kang mawawala. Naramdaman ni Lara ang malamig na haplos ng hangin sa kanyang batok. Parang may dumaan. At mula sa telepono, kahit hindi nila hawak, biglang tumunog ulit. Nagkatinginan silang magkapatid. Walang sumagot. Ngunit malinaw ang narinig nilang boses na sabay nilang dinig. Kung hindi ka pupunta, may mawawala sa inyo ngayong gabi. Napalunok si Lara, halos hindi makahinga sa takot. Si Marco naman, pilit na pinipigilan ang panginginig ng kanyang kamay. Paano kung biro lang to, bulong niya. Ngunit alam nilang pareho, hindi iyon ordinaryong tawag. Lumapit si Lara sa bintana. Sa kabila ng malakas na ulan, may nakatayo sa kanto ng kalye. Isang lalaking nakaputing barong, hindi gumagalaw, nakatingin lamang sa kanilang bahay. Napasigaw siya, "Marco, tingnan mo." Pero paglingon ng kapatid, wala na ang anino. Muling tumunog ang telepono. Ngunit ngayon, hindi na nila marinig ang boses ng ama. Sa halip, marahang pag-iyak ng isang bata. Mahina, paulit-ulit. Parang humihingi ng saklolo. Hindi natin pwedeng balewalain to, mariing sabi ni Lara, hawak ang rosaryong itim. Kung totoo ngang si Papa ang tumawag, baka ito na lang ang pagkakataon natin. Pinilit nilang lumabas, kahit basang-basa ng ulan, at naglakad patungo sa Intramuros. Tahimik ang kalye, tanging tunog ng ulan at lagaslas ng mga puno ang maririnig. Habang papalapit, napansin nila ang bawat ilaw ng poste isa-isang namamatay. Hanggang sa madilim na lamang ang daan. Sa gitna ng dilim, may liwanag na nagmumula sa lumang simbahan. Parang may nag-anyaya. Ngunit sa mismong harap ng pinto, nakaupo ang isang matandang pulubi. Basang-basa rin ito, ngunit nakangiti. Ngayon lang kayo tinawag, ano? Nanlaki ang mata ni Lara. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Ngumiti ang matanda, sabay sabing mabagal at malamig. Kapag narinig mo na ang huling tawag, ala ka ng ligtas na daan pabalik. Nanlumo sila sa narinig, parang nanigas ang kanyang katawan. Si Marco naman ay agad na lumapit sa matanda, ano pong sinasabi niyo? Sino ba talaga kayo? Ngunit biglang lumabo ang mga mata ng pulubi, para bang kumikislap sa dilim. Dahan-dahan siyang tumayo at sa bawat hakbang, parang lumalalim ang anino sa paligid. Hindi lahat ng bumabalik ay buhay pa, bulong nito, saka tumawa ng mahina. Isang tawang parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Biglang bumukas ang pinto ng simbahan, kahit walang humahawak. Sumalubong sa kanila ang malamig na hangin na may kasamang amoy ng kandila at lumang papel. Sa loob, may mahabang pasilyo, at sa dulo ay isang altar na puno ng kandilang itim. Lumapit si Lara, nanginginig ang kamay, at inilagay ang rosaryo sa ibabaw ng altar. Ngunit agad na umingay ang kampana ng simbahan, kahit hating gabi na at walang pari. Tatlong malalakas na tunog. Sa bawat pag-ugong, naramdaman nilang may lumalapit.
Isang anyo ng lalaki, nakayuko, nakabarong, basang-basa ng ulan. Ang puso ni Lara ay kumabog ng todo. "Papa," bulong niya, halos pumutol ang kanyang boses. Ngunit nang itaas ng lalaki ang kanyang mukha, hindi ito ang ama na naalala niya, kundi isang mukhang maputla, may mga mata na walang puti, at bibig na unti-unting bumibigkas ng salitang "Huling tawag." Napaatras si Lara, hawak ang braso ni Marco na halos mabunot sa higpit ng kapit. "Hindi siya si Papa," bulong ng kapatid, nanginginig ang tinig. Ngunit hindi makagalaw si Lara, para siyang nakapako sa kinatatayuan. Muling umalingawngaw ang kampana, mas malakas, mas mabigat. Parang bawat tunog ay kumakain ng hangin sa loob ng simbahan. Ang mga kandilang itim ay isa-isang namamatay, hanggang isa na lang ang naiwan sa gitna ng altar. Lumapit ang nilalang, bawat yabag ay kumakalampag sa sahig na bato. "Hindi ka nakinig noon, Lara," malamig na bulong nito. "Ngayon, wala ka ng pagpipilian." Si Marco, pilit na pinoprotektahan ang kapatid, humakbang sa harap. "Ako na lang." "Huwag siya," sigaw niya, nanginginig ang tinig. Ngunit ngumisi ang nilalang at mula sa bulsa ng kanyang barong, binunot ang isang lumang relo de bolsillo. Binuksan niya ito at sabay tumigil ang tunog ng ulan sa labas. Tahimik. Walang ingay, walang galaw. Tanging tibok ng puso ni Lara ang maririnig, mabilis, mabigat, halos pumuputok. Itinuro ng nilalang ang relo kay Marco. At biglang lumabo ang katawan ng kapatid. Unti-unting nagiging usok na tinatangay ng hangin. "Marco," sigaw ni Lara, pilit siyang humahabol. Ngunit bawat hakbang niya ay parang natatali sa sahig ng simbahan. Hanggang sa marinig niya ang boses sa likod ng kanyang tenga. Isang bulong na parehong boses ng kanyang ama. Mahina, puno ng lungkot at galit. "Anak, huwag mong sagutin ang huling tawag." Nanginig si Lara, hindi malaman kung iyak o sisigaw. "Papa," halos pabulong na lumabas sa kanyang labi. Ngunit ang nilalang sa harap niya ay ngumisi. Ang mga matay lumalim na parang butas na walang hanggan. "Kung gusto mong makita ulit ang kapatid mo," wika nito, "kailangan mong sagutin." Inilahad niya ang lumang telepono na kanina pa wala sa kanilang mga kamay. Ngayon ay nasa gitna ng altar, umilaw, tumutunog. Tumunog ng malakas. Isang ring. Dalawa. Tatlo. Bawat tunog ay parang dagok sa kanyang dibdib. Bawat ring ay parang tinatawag ang kaluluwa niya. Nanginginig ang kamay ni Lara. Tila hinihila ng isang puwersa na hindi niya mapigilan. Ngunit sa likod ng kanyang isip, naroon pa rin ang boses. "Anak, huwag mong sagutin." Napapikit siya, humihinga ng mabilis. Nang muli niyang idilat ang mata, nakita niyang nakatayo si Marco sa dulo ng pasilyo. Nakatingin sa kanya, walang imik, ngunit ang mukha'y maputla, walang buhay. "Marco," sigaw niya. Ngunit hindi gumalaw ang kapatid, nakatingin lang. Habang ang nilalang ay unti-unting lumapit sa kanya. Bitbit ang telepono na patuloy na tumutunog. Sa bawat hakbang nito, mas lumalakas ang ring, mas sumisikip ang dibdib niya. At nang umabot ito sa harap niya, itinapat ang telepono sa kanyang tenga. Sabay-sabing, "Kung sino ang sasagot, siya ang mananatili."
Nanlalamig ang pawis ni Lara, nanginginig ang kanyang tuhod. Tila nakapako ang kanyang paningin sa lumang teleponong nakadikit sa tenga niya. Sa kabilang linya, may marahang huni ng kundiman. Ang kantang laging inaawit ng kanilang ama noong bata pa sila. "Papa, ikaw ba to?" Garalgal niyang tanong. Ngunit walang tugon, tanging iyak ng bata ang sumunod. Habang nakikinig siya, unti-unting nagdidilim ang paligid. Para bang sinisipsip ng telepono ang liwanag ng buong simbahan. Sa dulo ng pasilyo, nanatiling nakatayo si Marco. Maputla, malamig, tila walang kaluluwa. Inabot ni Lara ang rosaryo mula sa altar. Mahigpit niya itong hinawakan, halos bumaon sa kanyang balat. "Kung talagang ama kita, pakawalan mo ang kapatid ko." Umiyak niyang sigaw, nanginginig sa takot at galit. Sandaling natahimik ang linya. At mula sa kabilang dulo, isang tinig na puno ng kirot ang umusal. May kapalit ang bawat huling tawag. Sa isang iglap, bumukas ang mga pinto ng simbahan. Pumasok ang malakas na hangin, sabay patay ng huling kandila sa altar. Lumubog sila sa dilim. Tanging ilaw ng telepono ang nananatili. Nagbibigay ng malamlam na liwanag sa kanilang mukha. Lumingon si Lara kay Marco. At sa unang pagkakataon, gumalaw ito. Unti-unti siyang lumapit. Ngunit ang bawat hakbang ay may kasamang pag-ugong ng kampana. Isang hakbang, isa pang tunog. Dalawa, isa pang malakas na ugong. At nang nasa harap na niya ang kapatid, tumigil ang lahat ng tunog. Tahimik. Walang kahit anong ingay. Dahan-dahang iniangat ni Marco ang kanyang mukha. Dahan-dahang iniangat ni Marco ang kanyang mukha. At tumambad kay Lara ang dalawang mata nitong walang kulay. Malalim, parang butas ng gabi na walang hangganan. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, isang patak ng luha ang gumulong sa pisngi ng kapatid. Ete, mahina ngunit malinaw na pumutok sa hangin ang boses niya. Sandaling kumabog ang puso ni Lara. May pag-asa pa bang naroon ang kapatid niya sa likod ng malamig na anyo? Ngunit biglang bumigat ang telepono sa kanyang kamay. Tila ba nakadikit na ito sa kanyang balat. Sa kabilang linya, narinig niyang muli ang boses ng kanilang ama. Malungkot, mabigat, puno ng pangungulila. May isang kailangang manatili. Para makalaya ang isa. Nalaglag ang luha ni Lara, humigpit ang hawak niya sa rosaryo. Tumingin siya kay Marco. At sa unang pagkakataon, kumilos ito na para bang siya mismo. Humakbang palapit at hinawakan ang kamay na e. "Umalis ka na't ako na ang pipiliin." Bulong ni Marco habang unti-unting naglalaho ang kanyang anyo. Parang usok na tinatangay ng hangin sa loob ng simbahan. Hindi, hindi pwede, sigaw ni Lara, pilit na inaabot ang kapatid. Ngunit lalo lamang itong nagiging malabo. Hanggang sa ang tanging natira na lang ay ang malamig na hangin. At ang tunog ng teleponong muling nagri-ring. Isang ring. Dalawa. Tatlo. Gayon, walang kamay na nakahawak dito. Ngunit patuloy pa rin itong tumatawag. Habang si Lara ay nakaluhod sa gitna ng dilim. Hawak-hawak ang rosaryong itim. At pilit na pinipigil ang sariling sagutin ang susunod na ring.
Isang ring. Dalawa. Tatlo. Bawat tunog ay kumakabog sa dibdib ni Lara. Parang oras na binibilang papalapit sa wakas. Nakayuko siya, luhang hawak pa rin ang rosaryo. Pilit na iniisip kung ano ang tama. Kung sasagutin ba niya ang tawag upang makuha si Marco. O iiwan itong tuluyang mapawi. Muling sumabay ang kundiman sa linya. Mas malinaw, mas malapit. Tila ba nasa loob na rin ng simbahan ang tinig. Umaawit, nananabik, nananakit. Dahan-dahang umangat ang telepono mula sa sahig. Lumulutang, dahan-dahang inilalapit sa kanyang tenga. Wala siyang galaw, naninigas. Habang ang malamig na hangin ay bumabalot sa kanyang leeg. "Anak," muling bulong ng boses ng kanyang ama. Malambing, ngunit may halong banta. "Kapag sinagot mo, ikaw ang kapalit. Kapag hindi, siya ang tuluyang mawawala." Napapikit si Lara. Ang luhay tuloy-tuloy na dumadaloy. Muling sumagi sa isip niya ang mga gabing kinakantahan sila ng ama. Ang mga yakap at ang pagkawala na hindi niya maintindihan noon. Ngunit ngayon, narito siya. Hawak ang kapalaran ng kanyang kapatid. Nakabitin sa pagitan ng pagkawala at sakripisyo. Isang huling ring ang umalingawngaw. Mas malakas kaysa kanina, parang pagputok ng kampana sa gitna ng dilim. At bago tuluyang tumigil ang lahat, dahan-dahang inangat ni Lara ang kanyang kamay.